So, ngayon, eh, ano oras na? Alas...
6, magsa-7.
Uwi na sana kami, alas 7. Kaso nga, may bumili ng territory na naman. So, mauubusin na naman tayo ng stock. So, anin ni showroom kung laging ubos yung stock. So, ngayon, may pumasok. Maganda territory, magandang Wildtrak, ano, Nico?
Maganda.
Pati nung picture.
So,
Ang ganda, pare. 2016 na Wildtrak Ranger. Go. Pahinga. So, tatakbuhin na namin ngayon. Alas 7 na. Laguna yan, di ba?
first owner si sir, oh. First owner. Sa kanya nakanina.
So, Laguna bound kami ngayon. Kasama ko si Boy Waway, saka yung kaano niya, kadaupang palad niya, si JR. Dadayuin namin ngayon yung Ranger. Titignan natin kasi ready to sell na yun. Kasa maintain daw yan, eh, no? First own sa kanya.
Sa kanya mismo nakanina. Boss.
Very good. Very good, John. Aljon. John, bati ka muna. Shoutout ka muna. Harap ka rito. To.
Shout out sa mga pamilya ko dyan sa Binangonan. Stay safe tayo ah.
Good boy ako dito, sabi mo.
Good positive sa mga buhay-buhay natin.
Good boy ako dito, sabi mo. Good boy ka rito, sabi mo.
Good boy po ako dito. Wala, hindi ako nagpapasaway ganun.
Oh, hindi. Wala akong ano, wala akong chicks dito. Sabi mo.
Wala, wala. Pero si boss.
Wala. Okay, very good, very good. Copy. Sige. Ayan, punta na kami. So, wala pa lang ano to. Anong card wala to? Auto sweep. So, palagyan natin auto sweep muna. Gara, oh. Ganda, no?
Wala pang ano yan.
Wala pang bapping.
Wala pang detail yan.
Wala pang detail yan. Ganda manak boneta. Pasado na to. Release mo na to. Ano pangalan ng bumili?
Detail na lang. Sir Henry.
Sir Henry, ganda ng unit mo, sir. Kailan to release?
Pagka-detail siguro bukas, mga 2 or 3 days. Mga Tuesday.
Pakuha na natin. Okay na. Gara na ito. Mainam! Ang ganda! Kapag ka sobrang lamig ng engine mo, nagsi-66 ka 70, sobrang lumalamig lalo yung aircon.
Pati yung loob mo.
Pero ang normal talaga niyan guys, 90 to 100. Okay lang yon. Pero kapag yan nasagad mo talagang naka-instant ka ng 60-70, ay napakalamig guys, parang Baguio.
Kasi ang ano ata nila sir, pinagbilan, pati yung mga aircon pinapalitan niya, kaya pati ata yun bago.
Condenser, nagpa-condenser din. Oo. Kaya nung nirepress yung engine niyan, puro bago na lahat, no?
Kaya baba ng 10. Oo. Kaya lamig din, pati aircon.
Sumobra yung ano eh, yung 66, 67.
60 ano lang eh. 70 ang max sa highway eh.
Stable na stable eh.
Malayo. Malayo sa ano, 90.
Ganda. So, teka, hintayin lang natin si Ateng. Nagpakabit tayo nung card. Tapos, babachi na tayo. Ano na lang eh, 19 minutes na lang, nandun na tayo. Sabihan mo na si Sir, ah. Si Burugtong. Ay, malapit na kami, Burugtong.
Oo.
Yan dun oh, pwede dun oh. Ano?
Wala pa ng paalam.
Ha?
Wala pa ng paalam.
Ako malapit na mag alas 8.
Tanga, alas 8 na dun. Tayo tayo sa'yo.
Kunin pa nga natin yung target natin.
Hirap yan, putang. Pangamangisay ka dun, ha?
Cabuyao pala to, no? Layo.
Dapat makuha din. Pag di natin makuha, hindi tayo kakain.
So, pag di natin na, pag yung karag-karag, puno hindi tayo kakain dyan.
Patay tayo dyan.
<laughs>
Kainin mo, one day old yun.
Hindi kakain.
Dahil tigisa kayo, one day old, paghatian nyo.
Bale, may ulam naman sa grahe eh. May tira pa dun.
Kaya nga, tiis-tiis muna pagka ganun.
Oo nga, abot.
Kaya kakabitan na tayo ni ate ng mantikilya. Kakabitan na tayo. Yes, sir. Yun, oh. Yun, oh, pinunasan, oh. Akin na yan, te. Thank you, te, ah. Ano mo kung may warranty? Tara.
Lang muna para Okay pa.
So, <clears throat> ano tayo guys, good news kasi mali na naman tayo.
Sige sir. Thank you. Sige po.
Ano ba?
So, ano tayo,
Ako na lang guys.
Vista Mall, Nuvali.
Hindi nababasa ng Google Map eh.
sa ibang Laguna tayo napunta.
Yung private property.
Mahusay. So, mag-google ulit tayo, tapos isa-search ulit natin.
Vista Mall Nuvali.
Oo.
Malayo ba yan? Ilang minutes yan?
Actually tama naman kaso bawal lang ano private property pala ito kaya ito ay 19 lang.
Hindi tayo pumasok dyan. Ilang minutes pa pag dyan? Ilang?
Lapit-lapit.
19. Oh, sige, ikutan na natin. Sige, tira.
Malapit na sana tayo dito eh.
Ayun sa next exit lang. Oo, lapit lang.
Okay, so dapat kasi may daan daw dito kaso ay tayo pa tinutukan kami ng gwardiya ng paltik. Ganyan na kami. Sabi niya, sir, bawal dito. Pwede dito, pero bawal dito. Sabi niya, anong gulo mo?
Vista Mall Nuvali.
Sabi niya, so doon tayo pinapadaan sa kabilang gate. Kaso ang layo, sa Nuvali pa guys. So,
Nuvali. Ay.
19 minutes lang.
no choice, ikot tayo. So, ganun.
Ito.
Sabagay, sarap naman dito humiga sa likod.
Vista Mall. Vista Mall, Nuvali.
Santa Rosa.
Surbuli mo na ah.
Ito, waste na to eh. Hindi nababasa ng private property.
Sige, sige. Ngayon, problema dahil nawawala tayo guys. Doon na lang daw sa Nuvali, sa mall mismo.
Vista Mall.
Eh, hindi naman tumitindig ang mga balahibo ko. So, may gut feeling ako, maayos naman. Hindi kami naipag-meet up eh. Pero mas maganda kung nag-meet up tayo doon, tapos dadalhin niya tayo sa bahay niya, no? Ganun dapat. So, sige, tingnan na lang natin. Andito na rin naman lang tayo. So, tingnan natin doon sa mall. Tingnan natin. Tapos makikita naman natin papers doon eh. Di pag okay papers. Saka natin siya, saka tayo mag-deal, mag-transact kung saan man, di ba? So, sige, tara. Ayun, so dito na tayo sa Nuvali kaso, ano eh, yung boses ni sir, parang ano eh, parang hindi masayang tao eh. Kumbaga parang hindi excited na bibili yung kotse niya. So, tingin ko din natin mabibili. Tingin ko lang ah. Yun ang tingin ko. Iba na pakiramdam ko ngayon, parang ano na, tagilid na. Hindi siya masaya eh, no? Parang okay, ganun.
Tsaka bigla kasing naging meet up eh, kanina. Parang sa bahay niya.
Basta nakapakalad sa kanya, yun lang. Ganda oh. Pogi.
Ang pogi, brother. So, titignan natin ha, baka naman mali kami ng kutob. Pero yung kutob ko, yung vibes ngayon, iba na. Parang ano na. Parang hindi na maintindihan, hindi siya masaya. Kadalasan kasi makikita mo kapag ka, ano, alive na alive yung nagbebenta ng kotse. Ito hindi. Anong kotse to? CRB?
HRV.
HRB? Ganda rin ah.
Parang CRV nga eh.
Avocado Grace eh. Kamukha yung Grace saka yung HRB. So, dito tayo waiting ah. Tingnan natin kung tayo ay uuwing loan. Sana naman wag. Laki ng overhead. Aray ko po. Ayan natin. Siputin nung ano, pare. Tayo sisiputin nung bibili natin kotse ah. Ayan na. Oh, bog. Mamaya tayo tumibog. Puta, maliit binili mo, brad eh.
Yan na yung ano, sabi ko, malaki.
At inano mo. Bablog pala ako. Oh, kuha. May ketchup kang kinuha.
Walang ketchup doon?
Hindi mo to.
Tignan natin kung ano.
So, ito na guys. Kinakabahan na ako. Makikita na namin si ano. Si Lodi Pickup. Lodi Pickup. Sakalin nyo agad ha, pag walang papel ha. Okay, so saan na si sir?
Dito daw sa may supermarket.
Andun ba? Ayan, natin ano.
Yan, balik ka doon sa kanina.
Kala ko itong pick up eh. Hindi pala ito.
Ay, hindi ito ata. Saan ba yun? Tignan mo, may pick up dyan. Yung sa, dyan, sa, ayun, yun ata, yun.
<laughs> Saan?
Yun. <laughs>
Ah, helmet.
Yan, naka,
Ayan, nakita ko na. Ay, wala na, Nico. Tapos na. Wala na, Nico. Ano na? Awit na.
confirm?
Oo. Wala na.
Saan pwede mag-park?
Ano na? Alam mo na. Alam mo na, tirada niyan. <laughs>
Parang bigla naging mga binati.
Wala yan. Ano yan? Japeke yan. Halata naman eh. Tumama dyan. Nakasakto yun, nakawaway ka. Tanong mo na agad kung may papel. Tapos, alis na tayo. So, tama nga ang ating hinala. Walang papel. Hindi naman sa walang papel. Mahirap kausap. Maraming chika, no?
Pumayag na tayo sa price na gusto nila, tapos ayaw pa rin.
Oo.
So, nasabi ko.
Siya ang nagpapunta sa amin dito, guys. Hindi kami, ha.
Hindi tayo layo. Pinapunta kami dito. Tapos, nung okay na kami sa price nila, biglang ayaw na daw ibenta ng asawa niya. Magaling. Big. Baby.
Oh, di ba? Tama. May mga hula kami na ganyan na iba eh. Iba yung tirade.
Gusto ko magbayad.
Patay.
Ano yun? Nangangapa yun.
Oo, nangangapa.
Kaya ilang siyang ano yun eh. Ilang siyang... Kanina nakita ko pa lang, sabi ko may something.
Nabanggit ko sa'yo na motor nakasagi dun sa ano. Sabi, anak daw niya yung isa eh. Motor na nakasagi dun.
Sabi niya, jeep eh.
Sabi jeep, di ba? Kami ni Kuya.
Iba-iba ng kwento.
Maraming chika, maraming kwento.
Oo. Iba-iba.
Yun eh, sa subdivision na.
Ang problema kasi guys, pinapalabas namin yung papel. Hindi namin bibili walang papel, sira ulo ba kami?
Walang papel eh. Andun daw sa bahay niya.
Pero sinabi na namin yun na bago kami pumunta, sir, andyan yung papel, nakapangalan sa'yo. Oo daw. O tapos pagdating dito, biglang wala. Eh, ginawa mo naman kayong bata, sa car dealer ka pa nag-asam, abnormal.
Kamay na nag-nainta
Sa ano ka magbenta? Sa hardware. Baka lumusot. Parang sira ulo. Kaya kumain na lang tayo. Sibog na lang. Okay, so all that's today. Ganda pa rin naman ito. So at least na-test drive natin tong ating EcoSport sa malayuan. So release na natin tong isang to. Maganda siya. Next time, huwag ka na magwawaway ah. Natatakot ang mga isda.
Si Manong Guard, parang natakot.
Lapitan mo nga yung guard. Tanong mo, yung sa guard. Boss, wala kang baril, no? Walang baril eh.
Paano mo kami ipagtanggol?
Oh, paano mo ko pagtatanggol, boss? Kumain ako rito kanina sa Jollibee.
Yung tao ko may magtangka sa amin yung mga buhay.
Oo, kinabahan tuloy ako. Parang pangalawang buhay ko na. Nasa likan mo.
Tinago na kasi nakawaway.
<laughs> Baka nga.
Baka unahan ako tayo.
Ano, kain tayo?